Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang gabi po sa inyong lahat, no? Magandang hating gabi or umaga Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat, no? Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, yung topic natin ngayon ay itong si Mayor Alfred Romualdez, eh, sumagot doon sa pagbato ni Tatay Digong dahil sa kanilang panggigipit doon sa Maisug Rally dyan sa Tacloban, no? Yung kanilang pangit na Freedom Park na pinangalanan pa sa Remedios, ano pangalan ng park na yun? Eh, ang pangit-pangit na nga, nilagyan pa ng mga dump truck at may ano pa, yung mga tag 10 wheelers at may isa pa doon na malaking truck para sa yung mixer ng simento. So yun, no, ang nilagay doon. Pangharang para eh, hindi matuloy yung Maisug Rally. So, nanghingi nga ng sorry si dating Pangulong Duterte sa mga taga-Tacloban, no, Taclobanon or mga Waray, na hindi matuloy ang kanilang Maisug Rally dahil nga sa ginigipit sila ng Romualdez dyan, no? Hindi sila pinayagan na yung Freedom Park na yan, na ginawang Freedom Parking Park, eh, hindi naman yan sa mga Romualdez. Taong bayan po dyan, mga constituents dyan sa Tacloban ang may-ari dyan. Dahil may-ari dyan, gobyerno, no? So ngayon, itong walang hiya na Alfred Romualdez sumagot kay Duterte doon sa nagsorry siya dahil hindi nga natuloy. So ito balita sa Manila Standard. Ayan. Ang sabi dito ni Alfred Romualdez, Taclobanon faithful against, mga faithful daw sila, laban daw sa bastos, blasphemous, or nakakahiya, no? Na rally daw, yun na rally, no? Sabi ni Mayor Alfred Romualdez. Sino ba yung bastos at blasphemous dito? Bastos dahil nagmumura si Duterte? Hindi naman minumura ni Duterte yung mga tao, ah. Yung mga matino, yung mga katulad mo, Mayor Alfred Romualdez, yun dapat talagang murahin ni dating Pangulong Duterte. Kung pwede pa nga lang sagad to the bone kamurahin eh.
Kasi ikaw yung bastos. Kung may bastos dito at blasphemous na sinasabi mo, Alfred Romualdez, ikaw yun. Binastos mo yung mga constituents mo dyan. Tinanggalan mo sila ng kalayaan na marinig yung tao, kagaya ni Duterte, magsalita na kung saan ay malaki ang naitulong sa inyo sa panahon ng Yolanda. Eh, ikaw nga eh. Panahon ng Yolanda ni hindi ka nga nakita or hindi ka na picturean, hindi ka na featured dyan sa mga mainstream media na nagbitbit ka ng patay, ng mga bangkay ng mga kababayan mo bilang pagtulong. Kayong dalawa ng pinsan mong buwaya na magnanakaw na si Martin Romualdez, isa ka din. Dahil kung hindi kayo kawatan, taga-Leyte na, taga-Tacloban na mismo nagsabi. At isa na dyan si Waray Laban. Na yung lugar ninyo, walang kaklas-klas, lubak-lubak ang daan. Freedom Park ninyo nang lilimahid sa kapangit na mas maganda pa nga yung Memorial Park, yung libingan ng mga patay. Sa Freedom Park ninyo. Napakapangit na Freedom Park na sabi nga ng ibang vloggers, eh, parang ano na lang, no? Yung pinagpapatuyuan ng mga palay. Pero parang maganda pa nga sementeryo eh sa Freedom Park ninyo. Tapos yun, ang pinagdadamot mo, napakasama ninyong tao. Pinapakita lang talaga ng mga Romualdez ngayon ang totoong kulay nila kung gaano sila kademonyo. Kaya kayo dyan, mga taga Leyte, eh, taga Tacloban, wag na ninyo iboto to si Alfred Romualdez. Ni hindi na nga ninyo to nakita nung panahon ng Yolanda. Nakabitbit man lang dyan ng kahit isang bangkay, no, na nasa kadaber. Or pumunta sa inyo. Wala. Nagmamando lang. Pumunta nga Bongbong Marcos doon, nagmamando. Hindi kagaya ng ginawa ni Baste Duterte doon. No, nagbitbit ng bangkay. Andoon sa talagang kawawa na yung mga patay doon na at ilang araw na na talagang yung mga katawan ay decomposition na, no, parang maaagnas na, mabaho. Andoon si Baste. Nagawa ba yan ni Alfred Romualdez? Nagawa ba yan ni Bongbong Marcos? Nagawa ba yan ni yung buwayang kawatan ngayon dyan sa ano, sa Kongreso na si Martin Romualdez? Si ano si Martin that time? Nagtago sa Manila. Nilayasan kayo, mga taga-Leyte, taga-Tacloban. Iboboto ninyo pa tong mga Romualdez kahit bayaran kayo ng pera. Kunin ninyo yung pera na pinambayad sa inyo dahil tax din ninyo yan. Para lang din kayong karneng baboy na niluluto sa sariling mantika.
So ito, may interview dito kay Alfred Romualdez na iginiit niya na hindi daw niya hinarang ang naudlot na Maisug Rally sa Tacloban. Really? Do you think tanga yung tao? Yung mga supporters lang naman ng mga Marcos at ninyo yung tanga. Pero hindi lahat.
Iginiit ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez na hindi nila pinigilan ang Maisug Prayer Rally na gagawin sana noong 25 ng Mayo sa naturang bayan. Ayon kay Romualdez, naudlot ang prayer rally dahil sa iba't ibang mga dahilan.
O ano?
Una rito, isang araw bago ang Maisug Rally ay nagkaroon umano ng barilan ilang metro lamang ang layo sa pagdarausan sana ng programa sa Remedios Trinidad Romualdez Plaza. Paliwanag ng alkalde, apat na suspect na may bitbit na high-powered firearms ang nagtangka umanong looban ang isang jewelry store kung saan nauwi ito sa barilan. Kaugnay nito, kinailangan nilang i-lockdown ang syudad para tugisin ang mga suspect na hindi aniya mga
Wow. Kailangan talaga i-lockdown yung buong lungsod, yung buong city para lang dito sa apat na suspect na to. And besides, andoon may mga vloggers doon, andoon si Bisdak Pilipinas, andoon si Pambansang Loyal. Ilan silang vloggers doon na wala silang naibalita na kasi nanood ako sa kanila, wala naman silang nai-vlog doon na talagang may barilan doon at kailangan i-lockdown. So, halimbawa, kagaya sa Davao City, kung may magbarilan doon, may mga magnanakaw doon na looban yung jewelry shop, hindi naman nila-lockdown yung buong syudad ng Davao City ng <laughs> dahil lang doon. <laughs> Nakakatawa yung ano no, yung palusot na ano, butas-butas na palusot nitong mga makakapal na pagmumukha ng mayor dyan, no. Palibhasa, magpinsan nga naman, puro Romualdez. Eh, tingnan mo. Lalaki ng mga katawan. Sa sarap ng kanilang mga lamon. Bakit ba lumaki ang mga katawan ng Romualdez? Dahil sa kakalamon sa pera ng taong bayan, tapos yung kanilang lugar sa Tacloban, mismong taga diyan nagsasabi, walang kaklas-klas, kalsada, lubak-lubak, yung mga building doon nanlilimahid, kumbaga sa kaya kinakalawang na yung iba, Freedom Park na napakapangit, pinagdadamot. Che!
Tacloban. Bukod dito, sinabayan din ito ng masamang panahon dulot ng Bagyong Aghon, bagay na pinaghahandaan ng lokal na pamahalaan kaya may mga naka-standby na mga heavy equipment sa lugar para gamitin sa paglilikas ng mga tao sa panahon ng sakuna.
Ang pagkaalam ko talaga, ang province of Leyte, basta may masamang panahon na dadating na ganyan, nagpre-preposition sila ng mga heavy Mga hakot ng tao.
Heavy equipment.
O, pinoposition.
So doon lang ba sa Remedios Freedom Park na yun lang talaga yung pwede pag Pagparkingan ng mga heavy trucks na yan. Kasama pa doon yung isang mixer ng, yung truck ng mixer ng tawag dito, simento. Kapag lalakas si Bagyong Aghon, ipasok ni ba ninyo yung mga tao doon sa loob ng mixer na iyon? Napaka, ano no, napaka pathetic ng rason, no? Bulok na rason ng isang bulok na mayor. Bakit bulok? Kasi hindi niya kayang pagandahin ang lugar niya. Sa ilang taon na niya dyan nagiging mayor, hindi man lang niya mapaganda-ganda ang kanyang lugar. Nanlilimahid pa rin.
Position yan. Isa pa ho na gusto namin sabihin, yung airport ho namin under repair. Kaya walang lumilipad sa gabi.
Ah?
Kaya punong-puno yan
Ngayon pa talaga under repair. Nung magrarally yung Hakbang Maisug. Ngayon, dahil wala na, kinansel na ni Duterte ang rally, so tapos na yung repair. Ang galing.
araw. Pagkatapos po, para malaman ng lahat, pagdating ng Mayo, pagdating ng June, ay marami talagang piyesta dito. Talagang mataas ang pamasahe, mataas talagang pamasahe at mahirap makabook ng flight.
Matatandaang sa isang open letter,
Wow. Eh bakit yung Sinulog sa Cebu? <coughs> Excuse me, bakit yung mga ati-atihan? Bakit yung dyan sa, ano ba yung fiesta dyan sa, saan ba yun? Sa Baguio, yung maraming bulaklak dyan, flower festival ba yun? O may mga lugar dyan na maganda din. Tapos bakit mayroon namang mga flights? Bakit sa Davao City tuwing araw ng Davao, tuwing Kadayawan Festival, bakit maraming flights? Ba hindi yung nagmahal yung ticket na 22 to 26,000 one way? Mas mahal pa daw, gagaya ng mga ibang vlogger na nagsasabi na mas mahal pa kaysa yung pamasahe papuntang Hong Kong, 30,000, balikan na yun. Tapos dito, 22 to 26,000 at mahirap daw mag-book ng flight dahil nagkaubusan. Gaano ba kaganda yung Tacloban para magkaubusan talaga ng ticket at wala talagang flight? Talagang nakakatawa yung kanilang rason, no?
humingi ng paumanhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga taga-suporta nito sa Tacloban dahil sa kanselasyon ng programa dulot ng masamang panahon. Pero bukod dito, sinabi rin ni Duterte na inilagay umano ang mga heavy equipment sa lugar para harangin at pigilan ang Maisug Rally na dati na umanong ginagawa ng Administrasyong Marcos Jr.
Tama!
Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulia.
Tama din naman si Tatay Digong dyan dahil ginawa na doon sa Malolos, Bulacan. Doon sa Bastos Mayor Bulacan. Ginawa din yan.
Ginawa din yan doon sa Dumaguete, pero nagawa ng paraan yun ng mga magagaling na organizer sa Dumaguete, natuloy. O ginawa din naman dito sa Leyte, sa Tacloban ngayon. O kapag may ganun na namang siste, tapos ito pa yung nakakatawa. Laging may brown out kung saan andoon yung Maisug Rally. May mga truck. So ibig sabihin, isa lang. Nangyari sa Malolos, sa Bustos, Bulacan Mayor, sa Dumaguete, ngayon sa Tacloban, iisa lang po ang may kumpas nito. Either si Romualdez or si Liza at Bongbong Marcos. Dahil ayaw nila marinig ng taong bayan na si Duterte magsasalita, ipaintindi sa taong bayan na itong Chacha, itong People's Initiative na sinasabi ni ng Marcos administration na economic provision, palitan ang tawag dito, konstitusyon ng Pilipinas. Eh hindi po yun talaga economic provision, kundi term extension ni Marcos Jr. dahil ayaw na niya bumaba pa pagka-presidente. Gusto niyang manatili kagaya ng ama niya na 2 dekada umupo pagkapangulo. Dahil nag-enjoy na ng todo si Bongbong Marcos. Andoon yung concert-concert niya sa Malacanang. Andoon yung singhot-singhot nila. Yung kanilang lunok-lunok doon ng white powder. Party dito, party doon, travel dito, travel doon. Di nila gastos. Pera ng taong bayan despite the fact na naghihirap ang mga Pilipino sa mahal na bilihin, walang solusyon ang gobyerno kundi, ala, andun na naman ngayon sa Brunei. Pinag-igting yung mga kung ano-ano doon, no? Kung ano-anong mga kaikikan, pagbalik noon, magyabang na ganito billions of dollars yung pledges. Pupunta na after Brunei, pupunta si Bongbong Marcos na naman sa saan yun? Sa Singapore. May mga ano na naman doon, ewan ko kung ano naman kaikikan doon. At manood po ng F1 racing. Nag-enjoy ng husto ang First Family at ang Romualdez sa administrasyon na ito. Kaya ayaw na lang bumaba. Kaya nga, pinupos nila ngayon at kaya nga yan inupo si Escudero, pinalitan si Zubiri, dahil si Zubiri ayaw, parang hindi sumusunod. So si Escudero ngayon ay tuta ng Marcos, no?
Kaya yung cha-cha-cha-cha na yan, iurong yan, hindi yan sulong. Hindi yan iuurong, isusulong yan ni Escudero. Dahil sila lahat magbe-benefit eh. Kasi kapag magiging Prime Minister si Romualdez, Martin Romualdez, magiging parliamentary ang Pilipinas, wala nang election next year. So sila lahat makaupo hanggang kailan? Makagaya ni Marcos Sr., 21 years. Papayag ba ang taong bayan yan? Of course, hindi na. Dahil natuto na po tayo sa nakaraan. Kaya magkaroon na naman ito ng matinding gulo sa Pilipinas na sabi nga ni Tatay Digong, kapag gawin niya ni Bongbong Marcos, sasapitin niya kung ano yung sinapit ng kanyang ama. So itong palusot ng Mayor Alfred Romualdez dyan sa Maisug Rally, hindi natuloy sa Tacloban, palusot iyon na walang kwenta. Palusot iyon ng isang bastos, balasubas na tao. Blasphemous. Siya yun, hindi si Duterte. Dapat lang kayong murahin ni Duterte. Kung hanggang sagad sa impyerno, pa nga kayo murahin, mabuti. Dahil wala kayong kwentang tao.